Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inanunsyo ng Department of Justice o DOJ sa joint resolution mula sa limang prosecutor na walang sapat na ebidensya para idawit si Gretchen Barretto sa kaso ng pagkawala at pagpatay ng mga sabungeros, isang kontrobersyal na usapin na matagal nang pinag-uusapan. May pitong magkakaibang complaints chapters laban kay Gretchen at humigit kumulang 57 iba pang respondents, kabilang ang tinaguriang mastermind na si Atong Ang. Kasama sa mga akusasyon noon ang kidnapping, serious illegal detention, murder, obstruction of justice, paglabag sa Anti-Enforced Disappearance Act, at sa pinakagrabe, crimes against humanity, corruption of public officials. Pero matapos ang preliminary investigation, tinukoy ng DOJ na kulang ang pruweba para ituloy ang kaso laban kay Gretchen. Una nang ipinangalan si Gretchen bilang bahagi ng Pitmasters Alpha Group, ang grupong sinasabing supply ng mga game fowls para sa ilegal na isabong at di umano ring may kaugnayan sa mga insidente ng pagkamatay ng sabungeros noong 2022. Ang desisyong ito ng DOJ ay malaking ginhawa sa aktres, muling napawalang sala ang mga paratang laban sa kanya. Kung na-dismiss man ang kaso laban kay Gretchen Barretto, hanggang kailan tatagal ang stigma at duda ng publiko?